Ano to? Oversized na seresa. <laughs> Imagine, mansanas to. Oh, mansanas siya ng liliit. Ang dami ng dahon sa baba. Ang daming dahon sa baba. Hindi na.
Sabi nila na?
Lason daw yung buto.
Mm.
Kaya, hindi ko nabibigay.
Mamalis ba si Hawk, oh? Hawk!
Si Hawk, binigyan ko ng mais yan.
Mm.
Ang aga-aga, oh, nag- nag-i-snack na mais yan eh. Asan ba yung mais niya?
Ayan na.
Ubos na. Oh.
Ayan yung mais niya. Busal na mo. Pati si Bradley, no?
Hmm.
Kobe!
Hindi ba naman talaga? Ang dami lugar na pwede kang tatamambay. Diyan pa talaga sa may ginagawa.
<laughs> Anong halo ng mga apple mo?
Oh, ito. Pandesal na luma.
Mhm.
Pero pwede pa to. Pero kasama ko na. Yung crumbs, huwag mong kakalimutan ilagay dito.
Tapos?
<laughs>
Dagdag din. Hi, Judge. Judging. Judge, what are you waiting for? Hey, Katrina. Hi, Judge. Judge, sumisilip ka pa dyan. Na. <laughs>
Mm. Kanina ka pa, ano ng ano eh.
Done.
Oh. Oh, mekos-mekos na yan. Kinamay! <laughs> Ano yan?
Ay!
Kinamay! Ano?
Mekos, mekos.
Oh, di ba? Yung mga ganitong mix eh, talaga naman pong kaaya-ayang tignan. Okay, let's let's pakain.
Bah?
Diyan.
Patintero.
<laughs> Dulas. Yan ang mahirap kapag maulan.
At umulan na naman kasi.
Oh.
Nga man.
Mga na kayo. Hmm? Pinapagpag nila. Oh, tignan niyo si Tabachoy, padating pa lang. Si Tabachoy, ayan na. Tabachoy, padating. Yan, napilay sa sobrang katabaan. Pag ginawakan mo yan, naku po, napakataba. Ang laki.
Kain na.
Yan na, ayan na si Tabachoy.
Judge!
Judge.
Judge, no. Judging! No. Okay.
Ang mga brown eggers na matagumpay na nag-provide uh, ng brown eggs sa amin every breakfast. Oh. Reward. <laughs> Dito na, dito na, dito. Dito banda kasi oh, excuse me. Oh. Wala pa man eh. Hmm. No fighting.
Mm. Judge nagro-ronda. Ganda ng pagkain nila, oh. Gandang ganda. Judge, labas na.
Oh.
Busog ka na. Kumain ka na. Kumain ka kasi para magkaroon ka ng itlog. Ayan na, mga itlogers. Bongga.
May dalawang dami egg dyan.
Yes. Para malaman nila na itlogan doon.
Extra salad. In case na gusto pa nila ng dahon. Ubus! Walang natira. Sa Kapampangan, ang tawag dyan, nap-nap.
No.
May nap-nap. Yan, nanap-nap yung kanilang ano. Ayan, extra salad.
Ba, yung Brahma yung kumakain.
Kini ka.
Hmm. Di ba? Napakagaling nito. Tansya, tansya. Hmm. Budbud.
Budbud.
Mix well.
Mehos, mekos.
Hmm. Kanilang uh, juice. Di ba pag umaga, kailangan may juice ka. Hmm. Kahit kumain na sila ng pagkain na may Madre de Agua, kakain pa rin sila dyan. Mahilig sila ng Madre de Agua. So, good morning sa inyo lahat. Ito yung aming uh, napakasayang umaga. Lahat ng mga alaga ay busog na hanggang sa susunod na episode.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!